Iminungkahi ng Agriculture Department ang pansamantalang pagtigil sa importasyon ng bigas sa panahon ng anihan sa susunod na buwan. Bukod pa dyan, ang pagtaas ng taripa sa imported na bigas para protektahan ang mga lokal na magsasaka. Nakatutok si Mariz Umali.
Bumagsak na sa 11 pesos kada kilo ang bentahan o farm gate price ng palay ayon sa PhilRice. Masyado na kasing mura ang bigas sa world market at kailangan sumabay ng lokal na bigas. Kaya para protektahan ang mga lokal na magsasaka sa pagkalugi, iminungkahi ng Department of Agriculture ang pagtaas sa taripa sa imported na bigas. Pero paano naman ang mga mamimili?
Sa presyo ng bigas, hindi naman yan kagad mararamdaman dahil it will take some time bago makarating yung bigas na imported na mas mataas ang taripa.
Hindi rin daw bibiglain ang pagtaas ng taripa. Mula 15% ay gagawin muna itong 25% bago gawing 35%.
The government needs to have a very careful balance, of course, for our consumers, for our producers who are our farmers. Ngayon, sila talaga ang apektado sobra.
Inirerekomenda ring itigil ang pag-aangkat ng bigas sa loob ng 45 hanggang 60 araw simula sa tag-ani sa Setyembre, alinsunod sa Rice Tariffication Act.
Sa Section 3 ng Republic Act 12078, pag maraming pumasok na imported na bigas at local production, the President may temporarily halt or stop importation of rice.
Tiniyak ng Department of Agriculture na sapat naman daw ang supply ng bigas sa bansa kahit pansamantalang itigil ang importasyon, lalo't inaasahan ang mahigit 11 million metric tons na ani mula ngayong Agosto hanggang Nobyembre. Mataas din daw ang stock ng bigas sa National Food Authority na nasa 16% batay sa datos ng Philippine Statistics Authority. Pabor dito ang tendero ng bigas na nakausap ko.
Dapat talaga yung una nating tulungan yung mga farmers kasi sila yung naghahatid ng pagkain natin sa hapagkainan.
Pabor din dito ang Federation of Free Farmers, sabay-sabing dapat dati pa ito ginawa bago bumagsak ang presyo ng palay. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali nakatutok, 24 Oras.